Good morning, guys. Magandang umaga. Ayan, nakahanap tayo carinderia dito sa ating dineliveran. Ayan, kain muna tayo. Almusal tayo, guys. Sa tingin pa lang, masarap ang mga luto dito ni Kuya.
87. Bayad na yung kanina eh.
Ayan.
Oo, yung take out. Yung kinain ko lang.
At mura pa.
Wala na kape.
Babalot na natin.
Sa Walter Mart naman na kami mag-deliver ngayon.
Iba yan. Oo. Ayan, kalamansi.
Walter Mart Caloocan. Ayan.
Ah,
Ayan. Makikita nyo naman masarap ang luto nila. Ay, tsura pa lang. At maganda.
Ito kuya. Magkano yan?
25.
Oh, meron po.
Okay ang kuwan nila.
Magkano ba yan?
Ano na lang? 13.
Ang ulam at almusal.
Ay,
Ayan. Kain muna tayo. At nagbabalot tayo ng pansit. Ulam natin ay pakbet. Ito pakbet nila 25. Pangmasa lang 25. At yung pansit nila 25. Tama-tama lang sa mga minimum ang sahod. Pangmasa. Ayan. Baliktarin natin ang sombrero natin kasi lagi nakikita ang noo natin. Ayan, good morning po. Kain po tayong almusal. Ayan. Naka-jacket tayo. Mukhang nilalamig tayo ngayon. Maulan-ulan ngayon. Maambon. Mukhang masama ang pakiramdam natin sa ginabi tayo ng uwi kahapon.
ay, Royal na lang kuya. Royal.
Tukod yung mga dinilibera natin mga guys. Ayan. Gulay muna tayo ngayon. Kain po, almusal. Pasalamat ulit tayo sa ating mga followers, subscriber at ating TikTok account. At maraming maraming salamat sa inyo. Good morning po. Kain po tayo. Almusal naman tayo. Ayan. Bago tayo magbaba ng kargamento. Ayan. Masarap ang ulam ni ate at tamang presyo. Mayroon pa siya ditong kuwan, oven para sa tinapay. Kung gusto niyo tinapay. Carinderia na, may tinapay pa, may bakery pa. Double purpose. Ayan. Naubos na natin ang ating almusal. Good morning sa ating mga followers at viewers. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Yun ang aking dalangin sa ating mga viewers at followers. Thank you.